Mga kapatid ko kay Kristo, ito po ang panibago nating episode ng ating uh, munting gabay sa Ebanghelyo ngayon. Kunin po natin ang Ebanghelyo ngayon ayon po kay, uh, kay Juan. Uh, sa mas malinaw, maayos, mas klaro na pagpapakilala ni Juan sa ating Panginoong Kristo. Mas klaro. Dito po ang una nating mababasa na sinabihan niya si Kristo na Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ito po ay lagi nating uh, inuusal tuwing may misa. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ano ba ibig sabihin ng kordero? Ang kordero po sa Tagalog ay karnero. Karnero, Lamb of God who takes away the sin of the world. Karnero. Karnero na mag-aalis ng ating kasalanan sa anong paraan? Lagi po natin ito inuusal, pero sana po ay maunawaan natin ang ibig sabihin po nito. Sa Old Testament, sa lahat ng hayop na binanggit ni Moses na maaring ikawala ng kasalanan kapag kinatay mo at pinatulo mo ang dugo sa lupa o sa altar na kung saan nila ino-offer yung hayop. Iba-ibang kasalanan, iba-ibang hayop ang marapat na katayin, patuluan ng dugo upang mabayaran ang kasalanan na nagawa ng isang tao. Sa lahat ng hayop na binanggit doon, isang karnero po ang pinakamataas ang uri ng offering, ang karnero. Matatandaan natin na sa maraming pagkakataon ang sinasabi ni Yahweh na kapag kayo mag-offer sa Kanya ng karnero ay dapat bata pa, dapat ay uh, malusog at walang kapintasan, walang sakit, walang kapintasan, malusog Yan po, pinakamataas na uri ng offering ay ang buhay ng karnero. Ito po ay isinabuhay, isinabuhay, isinakatawan sa panahon po ng ating Panginoong Kristo. Dahil po siya ay papatayin bilang offer natin sa ating mga kasalanan upang ang anuman pong kasalanan mayroon tayo o nagawa natin at anuman po ang nararapat na parusa sa bawat kasalanan na nagawa natin, hindi na po mangyayari dahil sa pamamagitan po ng buhay, kamatayan, dugo ng ating Panginoong Kristo bilang kordero, tayo po ay tinubos. Tayo po ay tinubos dahil siya po ang karnerong kakatayin. Kaya kinatay nga, di ba? Year, uh, nung matapos po ang kanyang misyon sa mundo, di ba? Pinatay siya, pinatay siya, ipinako sa krus. Kaya, yung pattern ng pagbabayad sa kasalanan ng mga mananampalataya, ng sino mang nananampalataya sa Kanya, ay uh, naganap po Old Testament hanggang sa Bagong Testamento, hindi na po tayo magkakatay ng anumang hayop. Hindi na kinakailangan magkatay ng karnero, hindi na kinakailangan magkatay ng pugo, hindi na kinakailangan magkatay ng baka, hindi na kinakailangan magkatay ng anumang uri ng mga hayop na binabanggit dati na kapalit, katubusan ng nagawa nating kasalanan. Dahil lahat yun, ang katawan, buhay, dugo at katawan ni Kristo po ang naging kapalit. Siya na po, sukdulan, sukdulan po, ganap ang kanyang offering sa kanyang katawan. Hindi na kinakailangan tayo magkatay, magpatulo ng dugo, dahil siya rin po, natuluan ng dugo doon sa bundok ng Kalbaryo. Kaya, sa simula pa lamang, nung makita ni Juan si Jesus na parating pa lang, sinabi na na ito ang kordero ng Diyos na mag-aalis ng ating mga kasalanan. Paano ba nga niya alisin? Doon sa kanyang pagkamatay sa krus. Doon naganap ang kanyang pag-offer ng kanyang katawan, dugo, ng kanyang buhay, para lamang matubos tayo sa ating kasalanan. Siya na ang offering natin.
Nakita po natin, manampalataya ka lang sa Kanya, na siya po ay anak ng Diyos, na siya po ay pumunta sa lupa upang tubusin, sa, tubusin tayo sa ating mga pagkakasala. Manampalataya lang sa Kanya ng buong buo, susundin ang Kanyang mga utos, ang Kanyang mga saloobin, at ating pong isapuso at isaisip ang mga batas at alituntunin niya, mga saloobin niya, ligtas po tayo. Pero hindi po basta pananampalataya lang. Katulad na sinasabi ng iba, na sapat na ang manampalataya ka, ligtas ka na. Hindi po. Dahil ang sabi po ng sulat ni San Santiago, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Ano ibig sabihin? Hindi sapat na manampalataya lang tayo. Kinakailangan mayroong gawa, may kaakibat na gawa. Nakita niyo po, ito naman na gawa na sinasabi natin, ang Panginoong Jesucristo rin ang nagpatiuna kung anong dapat gawin. Ang pitong sakramento na iniwan sa atin, sa mga Katoliko, sa ating simbahan, na dapat nating gawin upang patuloy tayo na magpapabanal. Sa kabila ng lahat ng mga kasalanan natin, sa kabila ng lahat na tuloy-tuloy ang ating paglalakbay sa mundong ito, iniwanan tayo ng pitong sakramento upang magamit nating paraan at daan upang patuloy tayo na magnais magpanumbalik sa panig ng Diyos, sa panig ng ating Panginoong Jesucristo. Nakita niyo po ang binyag. Siya rin nagpatiuna. Siya ang unang nabinyagan dahil siya ang nagtayo ng ating pananampalataya. Siya na pinuno, siya na founder, siya rin nagpabinyag muna. Siya po ang founder, pinakamataas ulo ng ating simbahan, na siya po ay sumunod din sa kanyang sariling batas. Ibig mo, pagkatapos, confirmation, kailan nangyari ito? Nung siya umahon mula sa tubig sa Ilog Jordan, dumapo sa kanya ang Banal na Espiritu sa anyong kalapati. At doon narinig ang boses mula sa alapaap, "Ito ang kaisa-isa kong anak na lubos kong kinalulugdan." So pinakilala na siya. Kaninong boses yun? Baka kay Yahweh, sa kanyang tatay, na sinasabi niya, "Ito ang kaisa-isa kong anak na lubos kong kinalulugdan." Tandaan mo ang salita, ito. Hindi iyan. Ito ang ginamit. Ibig sabihin, tiyak Kasi nga po, binanggit ngayon dito sa ating Ebanghelyo na kung sino daw po ang bababaan at pananatilihan ng kalapati, ng Espiritu sa anyong kalapati, siya yun na aking anak. Siya yun na magliligtas sa atin. So, malinaw na hindi sinabi ng boses mula sa alapaap na ito kung hindi muna dumapo. Nanatili muna at doon lang nagsalita. Narinig ang boses mula sa taas na sinabi, ito, hindi iyan ha, ito. Kasi kung ito, hawak niya. Samantala kung iyan, medyo malayo. Paano kung iyan ang ginamit? Hindi malaman sino ang tunay na anak niya. Ang Panginoong Jesucristo o si Juan Bautista na nagbabautismo. Kaya para matiyak at hindi malito ang sino mang nakarinig, at maging si Juan hindi malito, hinayaan mo ng makadapo ang kalapati sa kanyang balikat o sa kanyang ulo bago marinig ang salitang ito, ang kaisa-isa kong anak na lubos kong kinalulugdan. Kaya, sa simula pa lamang, na-prophesize na ni Juan Bautista na ito na kordero ang mag-aalis ng ating mga kasalanan. Nakita niyo po kung gaano kataas ang ating Panginoon. Kataas, kadakila, ni sintas hindi pwedeng kalagin ni Juan Bautista. Siguro dahil hindi sila kilala, magkakilala dahil sa Juan Bautista ayon sa uh, ibang mga ebanghelyo na mababasa natin, sa ilang nanirahan. Siguro mula pinanganak, nung siya ay okay na, pwede na siya magsarili. Sa ilang, sa disyerto. Sa disyerto siya nanirahan. Ang kinakain niya, pulot-pukyutan. Balang. Balang at pulot-pukyutan. Ayaw niya lumapit at magpakita sa tao nung hindi pa siya nakahanda, hindi pa panahon para siya mangaral. Pero panahon na, na dapat siya mangaral, doon na siya nagpakita sa mga tao. At uh, nagsimula siya mangaral tungkol sa pagbabago na kayo, magsisi na kayo sa mga kasalanan ninyo, baguhin niyo ang pinagagawa ninyo ng mga masasama at labag sa kalooban ng Diyos. Dahil Ihanda ninyo ang inyong mga sarili para sa pagdating ng paghahari ng Diyos. Na yun na nga po ang tinutukoy niya sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Tandaan mo, pinsan niya ito. Nakita po natin. Kaya napakahalaga na maunawaan natin na kung bakit ang tawag ni Juan kay Kristo, Kordero, dahil siya ang kakatayin upang matubos tayo sa ating pagkakasala. Upang na dahil sana kung hindi nangyari yon, ay wala tayong pag-asa na ang kaparusahan sa ating paggagawa ng kasalanan, maliit man ito malaki, ay ikamamatay natin. Hindi ikamamatay ng katawan. Mamamatay naman talaga lahat eh. Di ba? Pero, ang kamatayan, yung pangalawang kamatayan ng ating kaluluwa, na sa halip na magkaroon tayo ng pagkakataon na makarating sa kalangitan at makasama sa kaharian ng Diyos, kasama ng mga anghel at mga banal. Kung hindi si Kristo bumaba sa lupa at tinubos tayo, nagpakamatay siya para lamang matubos tayo sa tiyak na kapahamakan ng ating kaluluwa. Nandun tayo sa dagat-dagatang apoy at kumukulong asupre. So ano ang pangalawang aral dito? Pagmamahal ng Diyos. Sa pagmamahal ng Diyos sa atin, alam mo na, ang sabi nga niya, sa lahat ng kinapal, pang-anim na araw, ang tao ginawa niya sa kanyang paglikha. Napaka-importante sa kanya ang tao. Kaya, although ang tao ay nagkasala, ang tao ay uh, lumayo sa biyaya niya, siya pa rin ang gumagawa ng paraan upang hindi tuluyang lumayo ang mga tao, magkaroon ng pagkakataon na makapag-reconcile uli sa kanyang kalooban, sa kanyang biyaya. At ang kanyang nga pong anak na si Jesus ay siya na po ang binigyan ng misyon. Isang banal na galing sa langit, naging totoong tao para lamang gawin ang pagliligtas sa atin. Kasi hindi naman tayo pwede maligtas kung tayo-tayo lang din. Sino ang pwedeng humarap sa Diyos at magsabing, iligtas ko si ganito, ililigtas ko si ganito? Lahat tayo may kasalanan eh. Lahat tayo parurusahan eh. Kaya magliligtas lamang sa mga makasalanan, yung walang kasalanan. Yung galing sa langit, galing sa isang banal na lugar, na kaya lang bumaba sa lupa para sa isang dakila misyon, plano ng Diyos.
na magkaroon ng reconciliation uh, effort ang Diyos mismo upang mabawi tayo mula sa mula sa kasamaan, mula sa hawla ni Taning dito sa lupa. Nakita mo ang kadakilaan ng kanyang pag-ibig. Ang pangatlo po, yung pong kanyang uh, uh, agape. Ano ang agape? Yung pong pagmamahal na kaya mong ibigay ang sarili mo para sa minamahal mo. Sabi nga ng isang pare, minsan nagsalita siya. Tuwing siya daw ay nagkakasal, tinatanong niya yung lalaki, "Mahal mo ba ito?" "Opo, Father." "Kaya mo bang mamatay alang-alang sa kanya?" Kapag hindi daw sinabi na opo, Father, hindi itutuloy ang kasal. Hindi itutuloy ang kasal. Kasi ganon dapat na maglaan ng tunay na pag-ibig yung kaya mong isakripisyo ang sarili mo para sa Kanya. Yung ginawa ng ating Panginoon sa atin. Siya mismo, sarili niyang katawan, sarili niyang dugo, pinaagas niya hanggang sa namatay siya para lamang ipakita sa ating lahat ng kanyang pagmamahal ay sukdulan.